Weekend na naman at hindi ito pangkaraniwan.
Dahil ngayong episode ay may ipinagdiriwang!
Mahalagang okasyon para sa taong may mahalagang misyon.
Kaarawan ng nag-iisang Super Waray, Super Ilocana, ang ating pambansang manang, ang nag-iisang Made in Malacanang.
Kaya samahan nyo kaming makigulo at makisayang lubos.
Dahil birthday ng Moment Queen, Senator Imee Marcos!
Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At The Moment with Imee. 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 At The Moment with Imee.
So pretty naman!
Happy birthday, Sen! Yes! Wow!
Debutante! Ayan!
Hello! Nako, talaga naman. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Nako, happy birthday.
Happy birthday, super birthday, super ate!
Happy birthday!
Celebrate! Ayoko na nga mag-celebrate eh. Talagang napaka...
Ayaw niyo pa po mag-celebrate niya?
Wala na. Kalabaw lang ang tumatanda. Bawal na yan.
Correct!
Yan, tama.
Yan, ganyan dapat. Fresh na fresh. Happy 18th birthday,
18!
Wow, debut!
18 pa
Pwede na uminom.
Oo, pwede na, pwede na. Nakailang debut na. No?
Correct. Every year.
Oo, debut ng debut. Ayan.
Yan, tama lang.
Nako.
Sa aming pagbabalik, mas marami pang gimmick. Huwag magpapaiwan dahil birthday ni Mara!
Birthday ni Manang ngayon! Birthday!
Ano man ang problema ay may solusyon. May talino, may diskarte at paninindigan. Tapang at habag, may puso. Ora mismo, Senador Imee Marcos.
Dahil tayo ang solusyon.